Hi guys! Panibagong umaga nga at panibagong blessing na naman ating tatahakin ngayong
Umaga nga ng mga oras na ito, pagkagising ko at pagkatapos ko nga mag-almusal ay gumawa na nga ako ng chili oil.
Dahil yung mga bata nga dito ay ginagawa nga sabaw yung chili oil ko. Ang reason nga nila kung bakit nga nila dinadamihan ang paglagay ng chili oil dahil nga daw po sa masarap ang timpla ko. Habang nagawa nga ako ng chili oil ay may bigla nga pumasok na order.
Araw-araw nga tayong gumigising pero araw-araw naman ay iba-iba ang nangyayari sa buhay natin.
Kumpara nga kahapon ay mabagal ang pasok ng order at matumal.
Ngayong araw nga, halos kabubukas pa nga lang namin ay may tatlong sunod agad na order.
At pagkatapos ko nga assemblein yung mga order sa takoyaki, nagsalang na nga ako ng mantika sa kawali at hinintay ko lang itong uminit. At dito nga sa punto na to ay meron nga akong hindi inaasahan na pangyayari.
Ay! Umapaw!
At ayun nga po, kung mapapansin niyo sa video ay umapaw nga po pagkabuhos ko ng sili.
Dahil nga sa nangyari, medyo nga nalungkot ako at dahil nga pagod nga umaga pa lang may mga pumasok na na order.
Kasalanan ko nga rin dahil nakalimutan ko na sa kaserola ko nga pala dapat iniluto yung chili oil. Natutunan ko nga sa part na ito dahil sa pangyayari na kahit nga bihasa na tayo at marami na nga tayong alam, dumadating sa punto na magkakamali pa rin tayo. Pero dapat sa bawat pagkakamali nga natin ay matututo tayo. Yun lang. Thanks for watching!